Gagawa po tayo ngayon ng steam na cassava. Hello everyone! four hundred fifty grams po ng kinayod na cassava. Pwede rin po kayong gumamit dito ng fresh. Depende po kung ano ang inyong gusto. Ngayon naman ay samahan natin ng isang piraso ng itlog. Mas maganda kung large ang inyong ilalagay. At syempre, one cup po ng gata. Pwedeng fresh, pwede rin ang nasa lata. At ngayon naman, lagyan din natin ng condensed milk. Siya po ang gagamitin nating pampatamis at ang dami ay depende sa inyong panlasa. Samahan din po natin ng at least two tablespoons na melted margarine or butter. Ngayon naman ay atin po itong paghalu-haluin hanggang sa mag-incorporate ang lahat ng ingredients. At habang naghahalo po tayo, this is Bella, ang inyong kusinera. Kung bago po kayo dito sa ating channel, welcome na welcome po kayo. At syempre kung dati naman, welcome back. Kaya naman, huwag pong kalimutang mag-subscribe. I-hit nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong upload na simpleng recipe. Syempre, mag-comment na rin kayo at mag-share ng ating mga videos. At kapag tapos na po nating haluin, ilagay naman po natin dito sa llanera na nilagyan ko po ng margarine sa palibot. Pwede po kayong gumamit ng cooking oil, pwede rin naman ang butter. Sa bawat llanera po ay one cup yung aking inilagay. Saktong-sakto naman po yung size ng one cup dito sa llanera na aking ginamit. Kaya nakagawa po ako ng apat. So ayan, small lamang po yung llanera na ginamit ko. Kaya saktong-sakto lamang. At ngayon naman ay ating i-steam. At bago po natin ilagay sa steamer, kailangan yung tubig ay kulong-kulo. At ito po ay i-steam natin sa loob ng isang oras. Ang apoy po ay high heat simula-simula hanggang sa ito po ay maluto. Kung sakali po yung tubig ay hindi enough, pwede naman po kayong magdagdag. At pagkaraan nga po ng isang oras ay ito na yung ating in-steam na cassava. Ngayon naman ay atin po itong palamigin. So habang mainit pa po ito, ito ay medyo malambot pa. Kaya iset nyo muna po hanggang sa lumamig. Then, lagyan po natin ng grated cheese. Pwede po kayong gumamit dito ng kahit anong cheese ang inyong paborito. So ayan, ngayon naman, after pong malagyan ng cheese, pwede po nating okay na yan. At pwede rin naman po na i-torch natin yung ibabaw. Pwede rin naman na air fryer hanggang sa ito ay maging golden brown or hanggang sa mag-melt yung cheese. So may mga option po kayo dito na pwedeng gawin. Pwedeng cheese lang na ibinudbud lamang po, pwedeng i-torch at pwede rin naman na air fryer, pwede rin naman na oven. So ayan, at ito na naman ang ating isang panibagong recipe. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, ilagay nyo lamang po sa ating comment section. So ayan, ako napapansin nyo po, medyo nag-brown yung ibabaw niya dahil nga po ito ay ginamitan ko ng torch.
Kapag steam po kasi yung kulay niya, eh napaka-light lamang talaga. Kaya kung gusto nyo po na medyo may kulay naman yung ibabaw, yan po yung mga paraan na pwede natin gawin. Kaya naman, shoutout po sa ating mga sharer, Emerin Joy Lahara and Norjen Flores. Sila po yung dalawa sa masisipag na ating sharer na aking napiling i-shoutout. Kaya keep on sharing para po sa ating shoutout. Kaya naman, maraming maraming salamat pong muli sa inyong pagmamahal sa Yudelmo's Kitchen. Bye-bye, mag-ingat po tayo. Ito po ang ating isa na namang simpleng recipe na pwede nating ibenta at syempre pwedeng-pwedeng pagsaluhan ng buong pamilya. So ayan, kailangan nating sintensyahan muna bago tayo tuluyang magpaalam. Ayan, at napakasarap po, malasa, malinamnam. Kaya pwedeng-pwede na nating idagdag sa kumikitang pangkabuhayan. Bye-bye! Maraming salamat po muli sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo.